Oh my God! Bakit ganon? Kapal naman mukha to. Bakit tanga?
Hoy, hoy!
Ah,
Mababaliw na naman.
Ano? Sagutin mo na ba ako? Sagutin mo na ako! Ay, sumagot ka! Sumagot ka! Huwag ka pa epal! Hala! Bakit? Hala, grabe naman to! Baka may makikinig sa atin dito!
Ay!
Grabe naman! Ano ba to?
Ano yan?
Ayaw mo sagutin sa akin!
Sino yan?
Ano naman? Baka elemero to.
Sige, do. Mapakinggan ko lang ito naman.
Ha?
Ha?
Mahina sounds to. Parang tanga to. Labas ka na nga.
Oh, dali.
Sasagot na na. Sagutin mo na ako.
<laughs> Ba't siya may sasagot? Ikaw ang sasagot!
Ako magsasagot. Parang tanga to.
Oh, siya ba, ikaw ba nanliligaw?
Hindi siya.
Oh, wow.
Sagutin mo na ba ako, be?
<laughs>
My God!
Weng, liga rito, Weng.
Bukas? Pupunta ka dito bukas?
Sabi mo siya bata.
Hala?
Oh. Ano ka?
Ha?
Weng.
Ano,
Besong-beso to. Huwag mo na imagine yung mga picture ko.
Ah. Oh, wow. Ano ba yung dyan?
Bantayan mo si Jade, ah.
Oh my God! Bakit ganon? Kapal naman mukha to. Parang tanga.
Hoy, umayos ka nga!
Bakit ganon?
Gagi.
Ano ba naman yan? Nag-uusap kami dito eh.
Teka lang, nakikichismis kami.
Ano?
Chismis lang kayo.
Ano, ano sabi niya?
Ano sabi niya? Ano sabi?
Pupunta daw siya dito bukas. Ano? Huwag mo pakialam yung mga kasama ko. Mga kaibigan ko lang yun.
Ah, ay, pakausap ka. Ako kakausap.
Ano ba? Parang tanga to.
Ano po? Oh. <laughs>
Ay! Ay, ganun ba?
Ano naman yan? Ano?
Ayun na. Oh, taray ng hair eh, no?
Love!
Wow. Pahawak ka ng hair, pahawak ng hair.
Punta ka dito bukas. Hoy! Pupunta ka dito bukas basta pogi mo ha.
Ay, bagong kulay yan,
Ay!
At saka ako bukas magpapaganda ako!
bagong kulay.
Oh my God, parang tanga talaga to! Sagutin mo na ba?
<laughs>
Sagutin mo na ba ako? Oh my God, ako inaano mo eh!
Aray! Ah, ah,
Sagutin mo na ako? Mahal mo nga ako!
Ah!
ah.
Mahal mo nga ako!
Oh, mahal daw.
Mahal mo ako? Ala! Hanggang baby lang?
Ay,
Okay lang kung may bilang.
Ano daw?
Parang tanga to.
gagi.
Sasagot lang naman na, oo, hindi.
Yung dalawa.
Ah, gagi.
Bebe lang.
Ano sabi? Ba't parinig kami?
Ano pang ginigil na?
Laksan mo naman kasi.
Parang tanga kasi to si Juban eh.
Ah, ano?
Ano? Ano?
Ay. <laughs>
Aray! Takinan ko tanga tong dalawa na to, oh!
Gagi.
Ano? May kasama ka bukas. Sino ba?
Sino ba? Ay.
Ay, yung pinsan mo! My God!
Saan ba kinikilig? Sa pinsan o kay Dingdong?
Idol. Kay Dingdong!
Oh, ba't tinatanong mo pa yung pinsan?
Hindi, ang pogi kasi si Dingdong. Ano? Hoy, nakita ko yung picture mo kagabi. Huwag ka pa-epal.
Oh, ay, nakita ko yung picture. Ano?
Ang pogi mo, cute mo. Ano?
<laughs> Yung mukha ni Sharina.
Bukas, bukas, pupunta ka dito. Dito ka tulog bukas, ha?
Ay.
Oh my God.
Ay!
Hala, masama naman.
Hindi ka na magpapanty daw pag <laughs> hindi na natulog. Pag di natulog, hindi ka na magpapanty.
Parang tanga to na! Pakainin meron kayo!
Stoy, dito ka lang.
Tatawag pa ako sa baby ko!
Dito ka lang.
Ano? Bakit?
Tama, no?
Gagi, ano daw? <laughs> Ano sabi?
Hindi ko alam.
<laughs> Paglabas niya. Ah! <laughs> Aray ko, tangina to. Aray ko.
Aray ko naman. Ang sakit!
Ano sabi? <laughs> Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go.